Hindi na pala palaging live ngayon ng Its Showtime noontimeshow ng ABS-CBN Studios na umiere sa GTV, GMA7, OTV at sa iba pa. Nagtitape na sila dahil may mga araw na wala si Vice at may shooting ng And the Breadwinner Is na official movie entry sa 5th Metro Manila Film Festival. Chika nga ng isang staff, mas pabor daw sa kanila yon pati sa ibang host dahil nakakapagpahinga sila kapag may shooting si Vice. Nagtitape kami minsan twice a week, chika ng staff. Kinumpirma naman ng isa sa mga host ang ganong setup nila. Wala namang problema sa ibang host na nagtitaping sila dahil aminado naman sila na iba pa rin talaga kapag nasa show si Vice. Samantalang, kailangan daw tumutok ni Vice sa kanyang MMFF 2024 movie na si Direk Jun Lana ang namamahala dahil talagang pinagaganda ang pelikulang ito. Ngayon pa lang ay marami nang excited sa And the Breadwinner Is at may mga nagsasabing tiyak na kakaibang Vice Ganda ang mapapanood sa pelikulang ito dahil kay Direk Jun. Sabi pa nga ng iba, iba raw ang collaboration na ito nila Vice at Direk Jun. May iba rin ang nagsasabing posibleng manalo ng award sa pelikulang ito si Vice. Ngayon pa lang ngayon, marami na ang nagsasabing excited sila sa proyektong ito nila Vice at Direk Jun na co-produce ng Star Cinema at The Idea First Company.